Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa store nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nang mag-live sila, nang sa ganon ay malibang-libang sila habang medyo malayo pa talaga ang pila at mahaba. Habang nagla-live sila ay pinag-usapan nila ang tungkol sa mga pranks. Sabi nga ni Miss Reychelle ay someday daw baka i-prank niya si Kuya Roel na habang natutulog ay kakalbuhin niya daw ito. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Roel. Ngunit sinabi naman ni Miss Reychelle na joke lang ito. Pagkatapos naman ay naglaro din sila ng jojowain o totropahin. Madaming tinanong din si Miss Reychelle ng mga babae kay Kuya Roel. At si Kuya Roel din ay nagtanong din ng mga lalaki kung jojowain o totropahin niya ito. Ngunit ni isa ay wala silang sinabing jojowain. Lahat ng mga pinasagot nila ay ang sagot lang din nila ay totropahin. Ngunit nung tinanong na ng mga fans kung si Dodong Roel ba ay jojowain o totropahin, ay talagang parang napakabilis ni Miss Reychelle sumagot at sinabi, jojowain daw. Kaya naman kinilig si Kuya Roel at pagkatapos nun ay marami pang questions ang kanilang tinanong.
Yes, habang tulog si Dodong kakalbuhin natin. <laughs> Abangan niyo yan!
Ganoon. Hmm.
Pagdating ng araw kakalbuhin natin si Dodong kapag tulog siya. Titignan natin kung anong reaksyon ni Dodong.
Hindi, pero ako po ako po yung klase ng tao na ang bilis po magising.
<chuckles>
Ako po talaga yung klaseng tao na talagang isang ano lang, isang tama mo lang, halimbawa matamaan mo yung paa ko, talagang nagigising po ako.
<chuckles> Ay hindi po yun totoo. Kasi alam niyo kung bakit? Ginising ko po siya nung nakaraan dun na siya natutulog sa bahay. Tapos hindi siya nagigising kahit anong gising sa kanya.
Anong ginawa mo?
Kaya, kapag tulog siya, kakalbuhin natin siya. At titingnan natin kung anong magiging reaksyon niya.
Magagalit ba o matutuwa or maiinis or baka maano tayo niya, madeds.
Mixed emotion.
Grabe ang sama ng gogs.
<chuckles> Aray wa. Ikaw mahawakan.
Hmm?
Huwag mo takpan, huwag mo i-off.
Abangan niyo po yan. Ang kalbong version ni Roel. <chuckles> Wag po kayong magalit, yun po ay isang katuwaan lang.
Ang katuwaan nun. <chuckles> Katuwaan, para sa'yo katuwaan.
Katuwaan na hindi ko gagawin kasi ayoko maging pangit si Dodong.
Ay, fake news yun dong, hindi ka madaling magising.
<chuckles>
Hala, fake news daw hindi ako madaling magising. Ma'am Rochelle mukhang mukhang alam mo po. <laughs> Paano ako magising? Ah, ah.
Muntik niya na pong matamaan si kuya. Ah, jojowain o totropahin? Ga si Preda, jojowain o totropahin?
Ah, sige. Totropahin.
Grabe pinag-isipan pa niya, oh my gosh. Nakita niyo naman po, eh, ang tagal niya magsagot, hindi niya alam kung ano ba talaga jojowain o totropahin. Grabe ang tagal ng sagot.
Totropahin.
Um Ako naman, tanungin mo naman, nagtanong na ako.
Sige, ikaw. <laughs> Wait lang, ah <laughs> Driver ni V G Slim.
Dilaan mo na, ang tagal. Excited na ako. Totropahin.
Weh. <laughs>
Nakakatawa. Ano pa, anong sagot?
Yun nga, totropahin mo lang yun?
Oo.
Sige meron mga ay kayo po magtanong dito.
Kayo po magtanong.
Hmm. Kailan ang reveal ninyo anak?
Hmm?
Kailan daw ang reveal?
Ano yun?
Gender reveal po. <chuckles>
Girl.
Boy.
<chuckles> Girl, boy, bakla, tomboy.
Ah, ano po, ke kailan daw ang ano, ah, siguro abang-abang na. <laughs> Joke lang po.
Abangan niyo po.
Abangan niyo po ang susunod na kabanata.
Sir Roel, jojowain, totropahin?
Yun oh, ah, sino ang pikon? Ito.
Siya, siya.
Ito, magbigay tayo ng
May nagtanong din sa live nila kung Saan daw plano ni Kuya Roel and Miss Reychelle magkaroon ng honeymoon kung sakaling sila ay kakasal sa hinaharap? Grabe at parang kinilig nga si Miss Reychelle nang narinig ito at si Kuya Roel naman ang sumagot. Sabi niya gusto niya raw sa Boracay. Grabe talaga at sinagot ito ni Kuya Roel kaya parang nabigla din si Miss Reychelle at napakaraming fans ang kinilig. Next naman na tinanong nila ay kung kailan kaya ang estimated na taon kung kailan magpapakasal daw silang dalawa. Grabe at nakakagulat nga sapagkat si Miss Reychelle ang sumagot. Sinabi niya na baka sa two thousand twenty-six sila ikasal. Grabe talaga at ibang level ng kaswitan ng dalawa. Nasasagot na nila ang mga ganitong katanungan.
Churus!
Sige.
Huwag niyo na pong itanong.
Na ano daw?
Huwag niyo na pong itanong about yan.
Bakit daw?
Sabi daw ay, ano pakiramdam nung sinayawan ka ni Roel at sinuotan ng garter? Ay! Alam niyo po, yung sumayaw siya, natawa po ako nun kasi ang galing gumiling.
Tapos, nung pagsuot, okay lang?
Nung pagsuot nun ng garter.
Ka Wedding garter man 'yan.
Ha?
Wedding garter.
Nakakapangirit siya.
Anong ngirit?
Nakakatawa, nakakatawa ka.
Bakit?
Kasi sabi ko hanggang tuhod lang.
Di sabi baga ng ano doon, ng host, na kung gaano ka kata- kataas.
Hindi nasusukat dun ga.
Doon nagma-matter ga, kasi nga sabi eh.
Ah. Si Roel, jojowain totropahin. Ga.
Hmm.
Um,
Ano?
since <chuckles> since langga natin siya. <laughs> Secret.
Expired na.
<laughs> Secret.
Expired na ga. Tagal mong sumagot.
<laughs> Secret, sa akin lang yun. <laughs>
Bawal daw i-share.
Bawal i-share, sa akin lang yun.
Sino malakas humilik?
Ay! Ito po. Alam niyo po ba, hindi po ako nagkakatulog kasi ang lakas ng hilik. Nga garo murag kuring.
Ang gamon.
Peppa Pig. <laughs> Daddy Pig pala, Daddy Pig.
Ano favorite food ni Roel? Hindi niya alam.
Adobo.
Ah, what do you want? Night or day?
Hmm.
Hmm?
Night or day ba daw?
Night. <chuckles>
Gusto mo night? Ay oo nga, ang sarap ng night.
Night kasi hindi mainit.
Mm.
Laging malamig.
Bakit daw sino para kay Reychelle ang driver ng B G? Nakita mo yung driver kahapon?
Ga man. Sa'yo ang ayos-ayos ng ano ko.
Sabi hindi, sabi mo na mga random tao, random persons. <laughs> I-describe mo daw yung tao, yung driver. Si David mo daw jojowain o totropahin? Ay tapos na yan. Ah, gusto niya po tropa lang kay David. Saan ang dream place niyo, honeymoon ninyo if ever man ikakasal na kayo? Ano po, ah what ah, saan sa'yo ga? Sa akin ano, gusto ko sa Boracay.
Wala. Sana all.
<chuckles> Tanong ko lang Roel and Reychelle, anong year kayong papakasal sa simbahan? Watching from Makati. Anong year po?
Year twenty twenty six. Grabe ang tagal.
Sino ang malambing?
Lagot?
Ay siyempre.
Eh, siyempre ako.
Di ka rin nag-alilangan pa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Ko, ikaw lang ang tinitibok.